Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sa mga nakikinig po ng kwento ni Tisay, heto na po ang huling kabanata ng istorya niya. Sa pagpapatuloy, hindi ko alam kung bakit at paano nagawa ng aking mga magulang na ipagkasundo ako sa isang matandang mayaman. Gayong alam naman nila na may pangarap ako sa buhay. Alam naman nila na kaya ako nagsusumikap sa pag-aaral ay para makatapos ako at maiahon sila sa hirap na gawa din nila. Ngunit imbes na intindihin at magsumikap silang muli na maibalik ang dati naming buhay, ay hindi. Mas gusto pa nilang ipakasal ako sa lalaking halos ay lolo ko na. Tisay, bilisan mo nga diyang mag-ayos at darating na si Don Marcelo. Wika ni Mama nang gabing dadalaw ang amo. Matatapos na po. Maikli ko namang sagot dito. Nang mga sandaling yon ay parang gusto ko na lang maglaho. Para kasing hindi ko kaya na harapin ang amo ni Mama. Lalo pat iisipin ko ang balang araw ay magiging asawa ko na siya. Ganun pa man, sa pagkakataong yon ay pinagbigyan ko pa rin naman sila Mama. Para lang hindi ito mapahiya sa amo niya. Kung kaya't pinakiharapan ko na lang ng mabuti ang matanda. Kahit pa labag na labag sa loob ko yon. Tama ka nga pala, Lucy. Napakaganda ng iyong anak. Bukod doon, mestiza pa. Nakangising puri sa akin ng matanda. Kamusta, iha? Sinabi na ba sa'yo ng mama mo kung ano sadya ko dito? Tanong nito sa akin. Hindi naman ako nakaimik nung mga oras na yon. Bagkos ay tila mahihimatay yata ako, sapagkat hindi ko lubos maisip na totoo palang nangyayari yon sa buhay ko. Panay ang kausap sa akin ni Don Marcelo. Ngunit matipid na sagot lang palagi ang itinutugon ko dito. Kaya naman, nang mapansin nila Mama na tila wala ako sa mood nung araw na yon, ay sila na ni Papa ang umistima sa matanda.
Nang mga panahon na yon ay para bang robot lang ako. Nakaharap nga sa usapan nila Don Marcelo. Pero bakas naman sa mukha ko ang pagkablangko. Kaya pagkatapos ng pag-uusap na yon ay wala talaga akong naintindihan. Dahil ang tanging nasa isip ko lang noon ay tumakas sa sitwasyong yon. Mabilis na lumipas ang araw. Hanggang sa hindi ko na namalayan na ilang linggo na lang pala ay ikakasal na ako sa matandang Don. Abalang-abala naman sila mama para sa preparasyon ng aming kasal. Sa katunayan, ay halos lahat ng sponsor at a-attend sa kasal na yon ay sila na rin ang mga kumuha. Wala din naman kasi kong panahon at interes sa kasalang yon. Sapagkat unang-una ay ayoko naman talagang magpakasal. Sila mama at papa lang naman talaga ang may gusto na makasal ako kay Don Marcelo. Para daw hindi na kami muli maghirap pa. Subalit ang totoo niyan ay sarili lang nila ang iniisip nila. At syempre, ang kanilang bisyo sa pagsusugal. Inaasahan ko na rin kasi na kapag nakasal na ako sa matanda, ay pag-iinteresan na nila ang kayamanan nito. Kahit pa alam nilang magiging miserable ang buhay ko. Mabuti na nga lang ay nandyan si Kuya. Si Kuya na naging tagapagligtas ko sa kumunoy na sana ay lulubugan ko. Bago kasi kami maikasal ni Don Marcelo, ay itinakas ako ni Kuya. Marahil ay naaawa na ito sa akin. At syempre, hindi siya sang-ayon sa planong yon ng aming mga magulang. Kaya nga nung araw ng kasal namin ay nagkagulo ang lahat. Dahil nalaman nila na umalis kami ni Kuya. Subalit wala din akong naging choice noon, kundi bumalik at harapin ang matandang Don, sapagkat ipinakulong nito sila mama at papa. Nang malaman namin ni Kuya ang ginawang yon ng matanda, ay nakiusap at nagmakaawa kami dito, na kung pwede ay pakawalan na niya ang aming mga magulang. Pumayag naman ito sa hiling naming yon. Ngunit bayaran lang daw namin yung perang nakuha nila mama.
Halos hindi naman kami makapaniwala ni Kuya nang sabihin ng matanda kung magkano ang dapat naming bayaran sa kanya. Sapagkat hindi lang 1 milyon ang nakuha nila mama dito, kundi mahigit pa doon. Kaya tuloy wala na kaming choice noon ni Kuya, kundi pumayag sa kagustuhan ng matanda para lang mapalaya sila mama at papa. Sigurado ka na ba talaga dyan, Tisay? Na gagawin mo ang lahat ng gusto ng matandang yon? Tanong sa akin ni Kuya habang nag-e-empake ng mga gamit. Nung araw din kasing yon ay nagkasundo kami ni Don Marcelo na susunduin niya ako para sa kanila na tumira. Iyon kasi ang naging kondisyon niya para mapalaya sila mama at papa. Oo naman kuya, kahit naman kasi ayokong gawin to, wala din naman tayong magagawa. Kailangan tayo ng ating mga magulang. Hindi ko naman matitiis na mabulok sila sa kulungan. Pahayag ko kay kuya. Napakabait mo talaga, Tisay. Sa totoo lang, hindi mo deserve yan. Pasensya ka na ha, walang magawa si kuya. Sinubukan kitang itakas, pero mas naging malala pa ang sitwasyon. Sabi naman nito. Ano ka ba, kuya? Ayos lang yun, no? Alam ko naman na magiging maayos din ang lahat pagdating ng araw. Mangiyak-ngiyak na tugon ko dito. Hindi naman nagtagal ay nakarinig na kami ng isang busina ng sasakyan. Hudyat na sinusundo na ako ni Don Marcelo. Pagkatapos kong yumakap at magpaalam kay kuya, ay lumabas na ako ng bahay upang puntahan na ang sasakyan ng matanda. Nakangisi naman itong sumalubong sa akin at pagkapasok ko sa loob ng sasakyan niya, ay naamoy ko na ang matapang na pabango nito. Dahilan para ikahilo ko. Sa totoo lang ay hindi ko na nga rin namalayan pa na nakarating na pala kami sa bahay niya dahil sa pagkahilo ko. Naramdaman ko na lang noon na tila may humihima sa mukha ko. Dahilan para ikagising ko. Pagmulat naman ng mata ko ay mukha agad ni Don Marcelo ang bumungad sa akin. Sabay bulong pa nito sa tenga ko ng, "Nandito na tayo, Tisay."
Nang mga sandaling yon ay hindi naman maalis-alis ang kaba ko, sapagkat alam ko na ang posibleng kahihinatnan ko sa kamay ng matanda. Hindi na ako magtataka pa kung naisin man nitong kapalit sa kalayaan nila mama at papa ay makuha ang pinakaiingat-ingatan ko. Sapagkat sa asta ng matanda ay alam ko nang mahilig ito sa babae. Kaya naman ang sabihin nito sa aking mag-ready daw ako mamayang gabi, ay nahulaan ko na kung ano ang plano nito sa akin. Lalo pat binigyan ako nito ng damit na susuotin para sa oras na yon. Pakiramdam ko tuloy noon ay tila nauubos akong kandila, sapagkat hindi pa talaga ako handa sa bagay na yon. Ngunit sa sitwasyon kong yon ay alam kong wala na akong magagawa pa, kundi ibigay sa matandang don ang aking sarili. Nasa loob ako ng aking silid ng mga oras na yon at wala akong ginawa kundi magpalakad-lakad habang patingin-tingin sa orasan. Isang oras na lang kasi ay magaganap na sa amin ng matanda ang aking kinakatakutan. Kaya bago mag-ayos ay huminga muna ako ng malalim at sinabi sa sarili na, "Kaya mo yan, Tisay, para sa mga magulang mo. At saka isipin mo na lang na yung crush mo yung makakasama mo mamaya." Nasa gano'n naman akong pag-iisip nang marinig ko na may kumakatok pala sa pinto ng kwarto ko. At nang pagbuksan ko yon, ay isang medyo may kaedara ng babae ang bumungad sa akin doon. "Senyorita, pinatatanong ni Don Marcelo kung ready ka na daw ba?" Wika nito. "Opo." Maikli ko namang sagot dito. Kahit pa ang totoo ay hindi na ako nag-ayos pa. "Ganun ba? O siya, halika na. Sumama ka na sa akin at pinasusundo ka na niya." Pahayag pa nito. Sumunod naman ako sa ginang at dinala ko nito sa isang kwarto. Pagkapasok ay iniwanan na niya ako doon upang masarili naman ni Don Marcelo. Kagaya nga ng inaasahan ko, ay may plano itong kuhanin sa akin ang pinakaiingatan ko. At nung mga oras na yon ay hindi na ako nakatanggi pa sa kanya. Ibinigay ko kay Don Marcelo ng buong buo ang sarili ko. Kahit pa ang totoo ay labag yon sa kalooban ko.
First time na nangyari sa akin yon at talaga namang napaiyak ako sa sakit noon. Ganun pa man, wala naman ang masasakit pa sa nararamdaman ko nung mga sandaling yon. Sapagkat alam kong simula noon ay pag-aari na ako ng matanda. Nang matapos naman ang namagitan sa amin ni Don Marcelo, ay sinabi nito na nakalaya na daw sila mama at papa at kasalukuyang nasa bahay na namin ngayon. Hindi ko naman alam kung ano ang mararamdaman ko noon. Hanggang sa bigla na lang akong napayakap sa matanda dahil sa pagtupad nito sa pangako niya. Hindi naman muna ako agad nagpakita kila mama at papa, sapagkat ayokong masumbatan pa sila. Pero palagi naman akong nangangamusta kay kuya para alamin ang sitwasyon nila doon. Para alamin ang kalagayan nila doon. Ganun yata talaga ang mga anak. Hindi kayang tiisin ang kanilang mga magulang, kahit paanong sama ang nagawa ng mga ito. At kahit ganito ang kinahantungan ko, ay aaminin kong mahal na mahal ko pa rin sila. Dahil alam kong utang ko sa kanila ang buhay ko. Sa piling ni Don Marcelo ay naging maayos naman ang buhay ko. Sa katunayan ay natutunan ko na rin itong mahalin. Dahil sa magkakaanak na kami nito. Bago naman isilang ang aming sanggol, ay pinakasalan muna niya ako. Nang sa ganun daw ay hindi maging bastardo ang aming anak. Ngunit hindi pa man naisisilang ang bata sa sinapupunan ko, ay nagulat na lang ako nang biglang mamatay ito. At wala akong ka-idea-idea noon na may sakit pala siya. Kaya pala biglaan ang pagpapakasal niya sa akin noon. Dahil alam na niya ang mangyayari sa kanya. At kagaya ng inaasahan nila mama, ay sa akin at sa anak namin ni Marcelo naiwan ang yaman nito. Subalit, imbes naman na lustayin ang pera ng asawa ko, ay inilaan ko na lang yon sa aming anak. At yung iba naman ay idinonate ko sa mga nangangailangan. Binigyan ko rin sila mama ng pang-umpisa para sa negosyo nila. Nang sa ganon ay kahit papano ay may mapagkunan sila. Ako naman ay nagpatuloy sa aking pag-aaral para mapaghandaan ang negosyong itatayo ko. At sinigurado ko sa sarili ko na hindi ko sasayangin ang yamang iniwan sa akin ng asawa ko.
Higit sa lahat ay ipinangako ko rin na tutulong ako sa mga kagaya kong estudyante. Nang sa ganon ay balang araw ay maiahon din nila sa kahirapan ang kanilang mga magulang. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Nawa ay naging inspirasyon sa inyo ang istorya kong ito. Muli, ako si Tisay at ito ang kwento ng buhay ko.